Isang responsible father. Dito inilalarawan ng publiko si Albie Casiño matapos lumabas ang mga picture kung saan katabi nitong matulog ang kanyang anak na si Baby Roman Andrew. Sa isang interview sa aktor, sinabi nito na namimiss niya ang pagpapalit ng diaper ng kanyang anak dahil nasa lock-in taping umano siya ng kanyang ginagawang pelikula. Dahil naka-lock-in kung kaya't puro FaceTime daw ang ginagawa nila ng kanyang anak. Inamin din nito na kapag nasa bahay siya ay hands-on dad siya dahil iba raw ang saya na kanyang nakukuha sa pag-aalaga sa kanyang anak. Sinabi pa nito na unti-unti nang nagde-develop ng personality ang kanyang anak at unti-unti na raw sila nitong nakikita. Ngunit inamin ni Albie na nakaramdam siya ng takot noong una niyang malaman na magiging tatay na siya, pero ngayong tatay na raw siya ay mas naging masipag at naging mas responsible father siya. Para sa impilang may todong lakas, D W I Z, ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.